Good morning, good morning. It's another day here in Bukid. Good morning, guys. Yan ang aming umaga dito sa Bukid. C R. Um, dito naman tayo sa kusina. Ang dami pang hugasan. Wala tubig kagabi. Mamaya tayo maghuhugas. Andito na sila ante sa tambayan. At kape. Yan sila.
Okay.
Yan, kakape tayo dito sa taas.
Kimpang-kimpang ka pa, parang lasing pa.
Good morning, good morning. Mm.
Ano basura?
Hi, vlog. Nasipag na naman yung isa mag, ano.
Parang unggoy.
<laughs> Sipag na naman ito mag
Ah, tulad ng dati, pang ano lang to, pang probinsyang mga pagkain, may pandesal na malalaki.
siga.
Ayun, nakatingin.
Si madam nga dito, dito kape-kape kami oh.
Siya, ate, tulog pa.
Ano Pat? Naubos, inubos niyo kagabi yung tira?
May gusto.
Do, do.
Grabe.
May gusto.
Hindi nga yan mapakali.
Paano yan? Panlagabog. Kala ko nalaglag ka.
Sino?
Ito.
Nalalagabog kagabi.
Hindi, ano yun?
Ano?
Sarap.
Yung ano yun sa, ano, yung sa taas, yung mabaksak doon.
Ah. Hmm.
Mabunga.
Ma'am. Lakas naman.
Baba, baba.
Yun yun, yung mga bunga doon sa ano.
Na ikaw talaga yun, nahulog ka sa duyan.
Ang ganda ng ano mong parte. Saan galing yan?
Hindi mo nakatulog siya doon yun eh.
<laughs> Ay, di ba?
Sabi ko, ala, baka nalaglag.
Ang ganda ng ano mo ah, Crocs. Pang ano lang, pang...
Ulit, dali na, malamig na tong ano mo.
Ano lang yan?
Gatas.
Bigay lang yan.
Yan.
Mm. Mm, mm, mm. Dito, dito.
Ano ito? Ito sa ito?
Mm, mm.
Noodles.
Maganda kasi ganito, oh. Hindi ka na kailangan ng gano'n.
Oo nga eh, naka, ano yung sarado yung paa mo eh.
Mm. Hoy, ano to nang...
Baba! Patricia!
Ano ba man tong mga sigbin mo, ano, Patrick?
Patricia! Baba!
Si Patricio.
Patricia tsaka Patricia. Eh, babae tsaka lalaki.
Bayang.
Ah!
Ito naman si Patricio na isa, oh. Andun na sa dulo.
Ay, punta na rin kay, kay Will. Baka umalis na yun eh.
Halukayan mga ano. May ano ba ba sila? Meron pa silang samahan? Magsasaka?
Oo.
Meron pa rin?
Mm, baka nandun yun sa ano.
Hindi, andyan yun, andyan yun, si Kuya Willie.
Andun nga yan, baga magsinso nga daw siya kasi wala pa man daw gagawin eh.
Ginagawa kasi na yan, ano, kay Willie, nagbabayad na ng limandaan. May pinapatabas siya.
Sarap, sarap. Oo nga.
Mm, i-video mo kami dun.
Hi!
Mag-high vlog ka.
Anong pinapatabas?
Yung sasamahan nila,
Mga samahan niyan sila eh.
Mm.
siya yung ano, babayad, pabayad na, tapos dito, gagawa na lang dito.
Ikaw tapos na ang kape?
Tapos na, doon nga kami.
Ay, be,
Ah, sutangon
Tinapay.
pandesal malaki.
pala to, ante.
Oo.
Tama na eh.
Ang akala ko nandun.
Mahirap higupin.
Oo, mahaba.
Mahal.
Hindi nagupit.
Mahirap higupin. Yan, paungnan sa im.
Tawagan na si ano? Dito na sa baba, oh.
Gulat si...
Sa baba, sa baba.
Nagising din pala si Kinato kanina, katawal ng tawal yung aso.
Ah.
<laughs>
Ay, maaga saan ka nagigising eh.
And doon sa ano, sa ano, sa, sa doon sa may, ano,
Naligo.
Lalo na pag may bahay na yan doon.
bukal.
Naligo.
Nali, lintik, eh, nag-iilaw. Tawal ng tawal ng dalawa aso. Nag doon ako nagising eh.
Bigyan mo yun ng aso. Sabi sa akin.
Doon, doon, doon. Oh. At. Teka.
Yung may may-ari na ng bata, eh, katawalan niya eh. Patricio eh.
Ano may ari may hay? May bahay.
Hindi, akala na to. Nagkatawalan sa loob.
Mm. Naligo ka na? Naligo ka na?
Naligo sa alak.
Sa, mamaya, shh, hindi, mamaya pa ako maliligo.
Ikaw? Di ba maaga ka naliligo?
So, ano, ano?
Dati, ang aga mo kayo naliligo.
Maaga naliligo pag pupunta dito si Ale. Eh, di pa naman mamaya pa yun.
<laughs>
Ah, ano daw?
Pupunta ba si Ale?
Nakadalawang ligo na ako gabi, eh, kahapon eh.
Ha?
Ngayon.
Buhos eh, grabe mainit eh.
Okay na?
Okay na.
Kumanak ko, pinakain ko na yan. Ala.
Sa akin, mamaya-maya pa yun. Busog, ano pa naman.
Kahapon, di ba?